Magandang araw po sa inyong lahat. Tayo po ngayon ay nasa ikadalawamput anim na linggo sa karaniwang panahon. Pakikiisa at pagkakaisa. Ito ang tema ng ating ebanghelyo sa araw na ito. Kung ating babasahin ang ebanghelyo, makikita na sinabi ni Juan kay Jesus, "Panginoon, mayroong nagpapalayas ng demonyo sa pangalan mo. Kaya't sinubukan namin itong pigilan sapagkat hindi siya kasama sa ating grupo." Sinagot naman ito ni Jesus, "Huwag niyo siyang pigilan sapagkat ang sinumang hindi laban sa atin ay para sa atin." Iniisip siguro ni Juan na ito kami, iba kayo, bawal ang gaya-gaya. Pero muling ipinamalas ni Jesus ang kanyang karunungan at ang pagnanais niyang magkaroon ng pagkakaisa ang lahat ayon sa kalooban ng Diyos Ama. Nang sa gayon, wala nang kami at kayo, ngunit mayroon na lamang na iisang tayo. Sabi nga, bawal ang cliquish sa mga sumusunod kay Kristo. Kaya kung ating matatandaan ang laging paanyaya ng ating Santo Papa Francisco na puntahan ang mga nasa laylayan, the last, the lost, and the least of our community, nang sa gayon, madala rin natin sa kanila ang simbahan. Tuwing ikadalawamput siyam ng Setyembre ay atin ding ipinagdiriwang ang kapiyastahan ng mga arkanghel, sina Arkanghel Gabriel, Miguel at Rafael. Tara, hilingin natin ang proteksyon at pamamagitan ng mga arkanghel para malabanan natin ang temptasyon ng paggugrupo-grupo, nang sa gayon ay maghari ang pakikiisa at pagkakaisa kay Kristo.